Hey guys, official na nga pala si realme 11 Pro 5G at ang realme 11 Pro Plus 5G at napakaganda nila. Ang kaso lang napakamahal naman. 24k ang SRP ng realme 11 Pro Plus 5G habang 20k naman si realme 11 Pro 5G. Dahil dating 17k lang si realme 10 Pro 5G at 20k naman si realme 10 Pro Plus 5G. At obvious na obvious na kung bakit nagmahal itong bagong realme ngayon. Dahil dito pa lang sa may Pro Plus 5G is naka-curve na yung kanyang display dito na dating flat lang sa may display niya sa may 10 Pro 5G. Saka dating naka-IPS 120Hz 6.72” si realme 10 Pro 5G. Ngayon naka AMOLED HDR10+ display na at meron din 120Hz sa refresh rate si realme 11 Pro 5G. Sa may processor naman is Snapdragon 695 5G si 10 Pro habang naka Dimensity 750 5G si 11 Pro 5G. 108 megapixel si 10 Pro 5G habang naka 100 megapixel naman si 11 Pro. At pareho silang meron 16 megapixel na front selfie camera. Naka side mounted fingerprint si 10 Pro habang naka under display naman si 11 Pro. Parehas pa rin sila na meron 5000 mAh sa battery pero naka 33 watts na si 10 Pro habang naka 67 watts naman si 11 Pro 5G. Basically, halos lahat ng specs dito is na-upgrade sa kanya. Ang kaso lang na-upgrade din yung kanyang specs dito. From 17,000 to 20,000 na yung kanyang SRP ngayon. Kay realme 11 Pro Plus 5G naman at realme 10 Pro Plus 5G, sa display same lang sila na meron 6.7 inches AMOLED curved display na meron 120Hz sa refresh rate at HDR10 Plus sa may display nila. Naka Dimensity 1080 5G naman si 10 Pro Plus at habang naka Dimensity 750 5G nga si 11 Pro Plus 5G. Huwag kayo magpapaloko dyan guys, dahil binago lang naman yung pangalan na yan, pero still same performance pa rin sila. Actually nga guys, hanggang realme 9 Pro Plus 5G, hanggang dito sa may 11 Pro Plus 5G, is mga same processor lang sila. Binabago lang talaga yung pangalan. 108 megapixel si 10 Pro Plus 5G at naka 200 megapixel na si 11 Pro Plus 5G. Yan lang yung pinakamalaking difference sila, pero same pa rin sila na meron 8 megapixel ultra wide at 2 megapixel na macro. Same lang sila na meron triple camera. 16 megapixel front camera si 10 Pro Plus 5G at 32 megapixel naman si 11 Pro Plus 5G. At pareha sila na merong under display na fingerprint. At same lang din sila na merong 5000 mAh na battery at naka 67 watts si 10 Pro Plus habang naka 100 watts naman si 11 Pro Plus 5G. Unlike kay realme 10 Pro at realme 11 Pro na halos na-upgrade yung specs niya, pero itong sila Pro Plus is halos camera lang yung nabago sa kanya. Actually, hindi naman doble ang difference sa 100 megapixel at 200 megapixel pagdating sa actual na picture sa may quality nila. Sa design, syempre given na yan na mas maganda yung bago dahil nga naka leather back yung design niya itong bagong realme.
Okay sana si realme 11 Pro 5G dahil nga na-upgrade yung kanyang specs. Ang kaso nga lang nagmahal yung kanyang presyo. Masyadong mahal yung 20k na presyo niya para sa akin para sa may specs na yan ng realme 11 Pro 5G. Para sa may mid-range lang na specs niya. Ang pinaka main selling point na talaga ng realme 11 Pro series ngayon is naka-curved display siya at naka-leather back na design. Pero kung di mahalaga sa inyo yung mga yan, eh napakaraming smartphone na mas mura dito at mas sulit compare nga sa may realme 11 Pro series ngayon. Like ng Infinix Zero 5G, same processor lang sila sa may 12k lang na presyo. At lalong-lalo si Tecno Camon 20 Pro 5G, mas malakas to, naka leather back din siya, pero hindi naman siya naka-curved display. Maganda rin ang camera nito at naka-AMOLED din. At makakabili ka guys ng dalawang Tecno Camon 20 Pro 5G sa may presyo ng realme 11 Pro Plus 5G. Dahil 12k lang din si Tecno at 24k nga si realme 11 Pro Plus 5G. Si Narzo guys, meron pa rin silang Narzo 50 Pro 5G na basically Realme lang din naman to. At around 8,000 lang siya at sobrang panalo ng specs. Dahil halos same processor lang naman sila ng bagong realme 11 ngayon, pero sa mas murang presyo nga. At kung 20k lang din naman ang budget nyo para sa isang smartphone ngayon, is nandyan din si Poco F5. 20k lang din siya sa may 12256 na version at 18k naman sa 8256. At kung mas mataas pa sa may 20k ang budget nyo, I think si Poco F5 Pro na ang pinakasulit para sa may around 20k pataas na presyo ngayon. Snapdragon 8 Plus Gen 1 yung kanyang processor, flagship specs siya para sa may mid-range lang na presyo. Kesa kay Realme guys, na taon-taon nagmamahal na yung mga smartphone nila. Sumusunod na yata si Realme sa yapak nila Vivo sa kanila Oppo sa pagiging overpriced. At di na nakakapagtaka yon dahil under lang naman sila ng isang company. Buti pa sila Tecno at si Infinix, hindi man sila agad nakakapag-upgrade sa mga specs nila, is binababa naman nila yung mga presyo ng mga bagong release nila. Like ng Pova Neo 3, same specs lang to guys ng last year model ng Pova Neo 2, pero mas pinamura siya. Dahil dating 7,000 ang Neo 2, pero ngayon 6,300 na lang si Pova Neo 3. May quick review pala ako ng Neo 3 dyan guys. Thanks for watching.